Good day mga kaputbol! Kamusta kayo? Kamusta tayo? Ayan, nakasuot siya ng football shoes niya. <laughs> Galing niya kay Ninong Hermie. Maraming salamat po, Ninong Hermie. At dahil pinakita niya yung football shoes niya, kukunin na natin mga idol yung kadugtong or yung kasama ng mga football shoes natin na in-order natin sa online. So tingnan natin mga idol kung ayos ba yung nakuha natin ng mga sapatos. So pupunta na tayo. Bibilisan na natin kasi medyo malaki ang dilim, baka abutin tayo ng ulan. At magmumotor na lang tayo. Malamang naman kasya naman siya dun sa sa unahan ng motor natin mga idol. Yan. So, babalikan ko kayo mga idol. Kita-kits tayo mamaya pag nandun na tayo sa LBC. So ayan mga idol, hindi ko na napakita sa inyo yung pagpunta natin sa LBC dahil nagkamali tayo ng punta kasi dapat ay pina-address natin sa Walter Mart. Pero pagdating natin doon ay nasa Save More pala. So kaya bumalik ako. So nangyari, inabot tayo ng ulan kaya hindi ko napakita kung paano natin nakuha yung ating parcel. Pero dumating na siya, nandito na. Dalawa sila. Dalawa ito mga idol. So kukuha lang tayo ng gunting para mabuksan na natin or makapag-unboxing na tayo. So let's go. So yan mga idol, sa dalawang box yung kinuha natin. Itong big box na isa at itong small one. So mga idol. So galing ito sa Angono Rizal kay Coach Benedict Cruz. Maraming maraming salamat sir sa napaka-smooth na transaction natin. So bubuksan na natin itong unang box natin mga idol. Yan. So paano ba ito buksan? Tayo marunong ah. Hindi, buksan lang natin mga idol. Yan, so ganito lang. So medyo maingay sa labas kasi may mga batang naliligo sa ulan. Look outside, look. Yan. So nandito yung freebies na nauna. Nandito yung mga freebies. Ito yung mga freebies na binigay sa atin ni Coach Benedict Cruz. Hello, mami. Shoe bag. Ayan, ito yung binigay niya. So, lilima tong shoe bag natin. Kaya mangyayari, anong nangyari, umorder tayo ng karugtong pa nito para dun sa 12 shoes natin. So, ito yung una. Napakaganda, napaka-quality nito. Ang laki oh. Saktong-sakto yung sapatos dito. Ayan, so meron siyang 1, ayan, 2. Then meron din siyang binigay na, ewan ko kung high sock ba to o grip socks lang or maikli lang. O yun. Maikli lang pala yung binigay niya na socks. So yung in-order natin ay high socks. So doon tayo nagkamali. Kamali tayo sa in-order natin, kulang pa.
So, yan na. Ito lang pala maikli na socks na to. So, sa akin na lang to. Sa akin to lahat na socks na to. Tsaka itong arm sleeve yan. Kala ko high socks yung binigay. Hindi pala. Pero okay lang yan. Ito. Ayan. So, ito naman yung pandugtong dito sa socks na yan. Ito yung mga previous mga idol. At syempre, hindi mawawala yung ating pinaka-in-order sa kanya. Grabe lakas ng ulan. Nabasa na tayo ng konti sa lakas ng ulan. Mali pala tayo ng na-order. Pero yain na. Order pa tayo ulit ng 5 pa ulit mamaya. Yan. So, yung ating pinaka-highlight na in-order sa kanya ay yung ating sapatos. Eto. Ayan. So, ito ay size 37.5. Yan. So, nag-chat na si Coach Benedict kung nakuha na daw natin. So, ina-unbox na lang natin. Napaka-quality nito mga idol ah. Napakaganda nito ah. Panlaban na panlaban talaga tong sapatos na to. Ang ganda oh. Ayan oh. Ayan. So, kompleto na yung ating mga shoes na kailangan, 12. At maraming maraming salamat po sa mga tumulong sa atin para mabili natin tong mga sapatos na to. Dahil kung hindi sa inyo, hindi namin to mabibili. Kaya maraming maraming salamat po. At gagawin din naman namin yung part namin para at least ay hindi kayo mapahiya sa pagsuporta nyo sa amin. So ito po yan oh. Ang ganda. Grabing ganda. Saka itong mga socks na to. Sa akin to. Tigil-tigil sa kami dito ni Ma'am Sola. So yan. Yung second box naman ang bubuksan natin mga idol. Papakita ko sa inyo. Pero magpicture muna ako kasi hinihingi ni Coach Benedict. So yan mga idol, pupunta na tayo ngayon sa second box. Ito. Titingnan natin kung anong laman itong malaking box na to. At ang nauna nga kanina ay yung ating sapatos. Ang ganda nito. So ang wala lang nito mga idol talaga yung mismong box kasi pinaalis na namin ni Coach kasi medyo mahal kapag ka mag-iisa-isang box. Kasi for ano to eh, free shipping to mga idol. Kaya talagang ano natin, talagang hanggat maaari ay huwag naman sobrang mahal yung magiging expenses din ng seller natin. Ano, so salamat po sa kay Coach na tumulong sa atin para mahal. Kay Coach Linel, maraming salamat sa pagrekomenda mo. Dahil kung di sa'yo, hindi ako makakahanap. Baka until now ay namumroblema pa ako kung paano. So yan, nag-brown out na mga idol. So yan, may laman pa rin na shoe box. Ano ba tawag dito? Shoe bag. Hindi shoe box. Yan. So meron siyang 5 na laman. 1, 2, 3. And ito pa. Yan. Tsaka ito pa. So mangyayari dyan, dito natin ilalagay yung mga walang box na mga sapatos. Dito natin ilalagay. Pero sabi niya sa akin, Coach Ari ba na Adidas? Kahit ang in-order mo sa akin ay Nike. Sabi ko okay lang, walang problema yon. Kasi kailangan natin, mas mahalaga yung meron tayong sapatos na maipapagamit sa mga bata natin. So yan, ito nakikita ninyo. Ito yung ating 30, anong size to?
38. Ito ang 38 natin. So lalagay na natin to sa U-box na, sa shoe box niya. Ayan, 38. Lalagay na natin. Ayan. Para hindi na tayo, kasi mamaya magkakahili-hilian na naman ng mga yan eh. Pagka, so ginawa ko, bumili na ako ng, ano pa, ng shoe bag pa. Bumili pa ako. Para sa kanila talaga meron sila. So dito sa shoe bag pala, napakaganda pala nito. May lagayan pa ng damit dito. So pwede namin itong dalhin kapag kami ay nag training o kaya on game na. So dito yung cellphone o kaya sa loob. So ito ang gagawin natin ngayon dyan mga idol. So ito, ayan. Kaya masasabi ko masaya ako dito sa naging free ng ating mga shoes. Masaya ako dito sa shoe bag na to kasi plano din talaga namin bumili. Ayan. Then, meron pa tayo dito ulit isa pang sapatos. That is size 38 ulit. Ito yung size 38 natin. So, ilalagay na rin natin siya dito sa box. Sa shoe bag, mali ako box. Box ako ng box. Shoe bag, ilalagay na natin dito mga idol. Ayan oh. Ayan, lalagay na natin ito dito. Hey! Wow! Nakashoes ang baby ng pamputbol. Ayan, lalagay na natin dito. Baby! Ang galing oh. Ayan. So, ito yung padalawa natin. Yes! Oh, what a mess. Sorry. At yung ating pantatlo, mga idol, ito na ulit. Ayan, so kumukulog at kumikidlat na naman. Possible ay wala na naman tayong training sa Balay Tigay, mga idol. Size 38 din, mga idol. Size 38 din. Ayan. So, napakaganda ng mga shoes na ito. Size 38, mga idol. So, lagay na natin dito. Ayan. Ayan. Size 38. Then magkakaroon ako ng separate video para ipakita sa inyo yung lahat ng mga na-purchase natin coming from your support, coming from your generosity. So papakita ko sa inyo lahat yung video na yon. Ano? Mami, madilim po. Oo. Yan. So next one naman ay size 36, 36.5 na yata to, 37.5. Basta 37.5. Ayan. Kasi meron tayong isang 36. So dito 37.5 naman to. Ayan. Uy, yun ako. Mami, laki naman ng bukas mo. Kanina, tama lang yung maliit. Yan. Okay. So, medyo madilim dahil umuulan. Tsaka brown out. Yan ang pang-apat natin. Then, ang panlima natin ay di itong 37.5 ulit na sapatos. Alam nyo, napakaganda ng quality ng sapatos na to. Napakaganda. At talagang hindi kayo mapapahiya sa presyo. No, maganda siya, di ba, mami? Ayan. So, maganda siya. So, mamaya papakita ko sa inyo yung mga picture ng sapatos namin na na-purchase namin.
Para maging excited din kayo. At syempre, pag-pray nyo kami pagpunta namin ng Cebu sa July 3. Pag-pray nyo po kami na maging maayos yung biyahe namin kasi nakabarko kami. So, yun ang magiging ano natin. Ayan. So, kompleto na tayo mga idol. Ayan, nakabox. Ayan. Aray ko, sakit. Ito, hindi na natin to. Ito pala yun, sleeve na yun. Kala ko yung, ayan, so, amin na lang to, lamang sola. Ayan. Ayan. Saka ito. Ayan. So, dahil wala silang box na sapatos, ilalagay natin to sa kanila. So, pang sleeve nila to. Pero, all in all mga idol, masaya tayo sa naging outcome ng ating product. Masaya tayo sa naging outcome ng order natin. At, ayan, nandito na rin yung shoes, yung t-shirt natin from Ladera de Calayo. Maraming maraming salamat po. At sa mga magulang na sumuport sa ating mga bata. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. So lalagay na lang natin to dito. Hindi naman natin yan magagamit. Ayan. Ayan. Lagay na lang natin sila dito sa loob. Ayan. So muli po, maraming maraming salamat kay Coach Benedict Cruz ng Agora Rizal, at sila din pala yung kasama sa Palarong Pambansa, pero sila din pala yung nagtuturo sa mga bata ng Rizal Football na kasama din natin. So maraming maraming salamat po. So ilalagay ko na lang dito yung kanilang page para if ever gusto ninyo maghanap ng mga shoes na ganito. At kahapon lang natin ito in order ha, ganitong oras din, at dumating na din agad ngayon. So ganun sila kabilis. Ayan, so kung alam nga lang namin na meron pala silang ganung sapatos para pare-parehas, eh sana doon kami nakakuha. Pero nangyari nga, dahil wala nga kaming makita sa Paseo, so bigla kaming nagkaroon ng chance na makapag-transact kay Coach. Kaya maraming maraming salamat po Coach sa napakaganda ninyong binigay ng mga freebies, at the same time ay yung mismong sapatos, napakaganda po nun. So ulitin po ulit. Salamat po.